Mekos mo na yan, insan. Lang. Mekos-mekos mo muna natin yan. Wait lang. Chill lang kayo. Watch and watch the full movie. Ay na nga, kinapaka-pako pa nga. Mekos-mekos pa. Sobrang init kasi bagong luto. Yan. So, ayan yung aking alagang pusa na napunta dito. Gusto niya rin kumain. Yan, mainit-init pa. Hinawaan ko na agad. Yan. Papakain natin dun sa kanya. Dun sa may freezer. Ay na nga, di siya makababa kasi nakapalibot yung mga aso. Ayan o, sila Sisi, si Max, si Ogie. Ayan, kuhanin natin yan. Ayun o, inabol nila. Ayun o, si Puti. Ay, nagbablurred-blurred pa yung camera. Ayun sila o. Di nila talaga pinapakawalan yun. Hinabol nila ng hinabol. Ayun si Ogie o. Yung mataba. So, yung pinag-vlog ko po pala muna, si Mrs. Ay na nga, mekos-mekos muna natin yan. Yan, tapos na. So, bibigay na natin to sa kanila. Lalagay na natin sa kanila mga plato-plato. Ay, may sarili rin silang plato. Siyempre, hindi mawawalan yan. Kailangan sa lapag natin pakainin yan. Kawawa naman. Ay na nga, lagay na natin sa pagkainan nila. Ayun oh, gutom na gutom na si Max oh. Di nyo pa papakainin. Ayun na nga. Papakainin na natin. Ayun, si Ogie naghihintay. Buti pa si Ogie marunong maghintay. Ayun na nga. Ayun na, said na. Ito ang aking ala. So, lima ang aking aso. Apat, lima. Si Tata, si Puti, si Sisi, si Ogie, si Max. Lima. Lima ang aking alagang aso. Saka ang aking alagang pusa ay 9, di ka 10. Ay na nga.